Ah uh, guys, mga hapunan sa inyong tanan. Welcome to my YouTube channel Box ID Vlogger. And then guys, kung wala pa ninyo ma-subscribe akong YouTube channel, guys, ah uh, pakipindot lang sa notification bell sa taas. i o lang nato guys when updated ta sa atong mga incoming videos. Ah uh, guys, uh, sa akong ibbi-pitch ah uh, Box ID Vlogger. pakipalo lang guys ah uh, aron updated ta sa atong mga game number, probable sang goal Guide. Ah uh, paswerte sa 3D ni Box ID. Uh, guys, August 27 from 2 p.m. 5 p.m. and 9 p.m. And then we have the given number from the Philippine PC Social Trace Guide. Uh, 933-346-C073. and this is for 2 p.m. 5 p.m. and 9 p.m. Target and rumble tani, guys. And then I have also approvals from the given number. Uh, target all and rumble lang tani, guys. And this is also for 2 p.m. 5 p.m. and 9 p.m. Uh, for August 27, 3 draws ni guys. And then ang resulta na nato sa alas 2 guys 200 sa alas 5 si 428 ah basin garo alas 9 guys isa sa tum approval balls mahulog ni sa bitag ni Bongsidio guys careful ta sa triple 6 karon ah uh, guys 607 uh, Guys, wala tay 607 dere ba si karong gabi eh, 607 na police guys. Ah, uh, target ang dambol lang ta. Nako 607 nga giapas guys. Basit mapares ni kagabi nga ah uh, si 205 wala na to makuha karon as si, si 607. Ah uh, guys, ah uh, screenshot lang ninyo. This is 45 uh, 9 PM. Target ang dambol ta ni guys. And then guys, natay makuha karon nga angle guide kay ang resulta karon dili man doble. ah uh, si 428 og uh, doha ni kakuan atong 428 karon guys Ah uh, duha ka 428 ni ato ang ang guide karon uh, national tanawan niyo ni guys sa duha ka duha ka klase ni siya nga 4, 2, uh, si 428 Ah si 428 natay tay guide diri and then na po isa nga 428 Si 428 na po mga angle guide deri. Guys, delegado si Dubli karong gabi eh, guys. Kani si 242 262 226 o si 224. Kana nga Dubli karong guys, bantayan na to na guys. Og si triple to ako sana siyang gikuha guys. Ah uh, guys, kani nga probables this is for 9 PM. Na koy mga probables gigikuha na ako sa resulta nga si uh, 428 this this is dikit an angle from the result Ah, uh, na ko ito 1-4 si 214, ako maning pamintin basig mo plaster ni si Karon si 2 nasa taas 214, and then si zero six ah, uh, naagya po ni sa akong pamintin guys si 2 206 206 2-0-6 uh, 2 0 at, at 209 ah, uh, 209, uh, baliktad ah, uh, 206 6 ang goal from the result And then Si 204 Ang goal from the result Ah uh, Si 205 205 Ang goal from the result And then 208 Ang goal from the result 203 Ang goal from the result And then guys Nata Dito sa Pika's Ah uh, Side guys Ah uh, Si 209 Nata na ko guys ah Si 209 Nasa itong Ah uh, Pamintin Two six two, two four four, two six six. Guys, si triple two. Ato nang kuhaon, guys. This is uh, a good combination, guys. Atong tryo karon, guys. sa triple two, si triple six. Mo na tryo karon. Ah, uh, guys, isang likes ng akong pangayon sa inyo sa akong FB page, Box Studio Blogger, o sa akong YouTube channel, Box Studio Blogger. Oh, guys, tagan kaying salamat sa inyo pagtutok o pagsubaybay sa akong video karon. Isang likes lang akong pangayon, guys. Ipipinsok sa akong YouTube channel. Guys, uh, don't forget to subscribe my YouTube channel. Pakipalo lang, guys. paki pakilikes lang, guys. Ah, uh, guys, ah, uh, may hapon sa inyong tanan.